Viral ngayon sa social media. Ipinaliwanag ng sikat na doktor na si Richard Mata kung bakit si E J Obiena ang kinuhang bagong endorser ng Milo. At hindi ang Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Saad pa ng doktor, na dahil alam umano ng Milo, na ang mga nanay umano ang bumibili at hindi ang girlfriend. Bakit hindi si Carlos Yulo? Netizens nagtanong sa pagkilala ng Milo kay E J Obiena. Answer: dahil alam ng Milo na ang bumibili ng Milo ay mga nanay, hindi mga girlfriends. Ibinahagi din ni Doctor Mata ang kanyang tugon sa opinyon ni Pokwang tungkol sa responsibilidad ng anak sa magulang. Ayon kasi kay Pokwang ay hindi naman responsibilidad ng mga anak na tulungan ang kanilang mga magulang. Ngunit ayon kay Mata, ay hindi lahat ng magulang ay kayang itaguyod ang sarili pag sila'y tumanda na o nagretiro. Kung wala umanong responsibilidad ang mga anak sa kanilang mga magulang ay sino ang tutulong sa mga ito kung sakaling mangailangan sila ng suporta? Of course, dream ng lahat ng magulang na well-off sila pagtanda nila. Pero ang buhay mahirap espilingin. Aniya pa, dagdag ni Doctor Mata, hindi lahat may kaya pagtanda kahit nagsumikap. Hindi pwedeng hayaan ng anak ang mga magulang sa kanilang kahirapan. So yes, hindi responsibilidad. Pero sino ang tutulong, ang gobyerno? Dagdag pa niya. Samantala, nagbigay naman ng kanyang opinyon si Doctor Richard Mata tungkol sa isyu na kinakaharap ngayon ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Sa kanyang ibinahaging post, sinabi ni Doctor Mata na naiintindihan niya ang sitwasyon ni Carlos. Ngunit may iba pang mas mainam umanong paraan para harapin ng gymnast ang kanyang problema. Ayon sa kanya ay hindi naman kinakailangan ni Carlos na hindi pansinin ang kanyang mga magulang. I hope he understands that he can express his disappointment in other ways, not just withholding giving to his poor family. Ani pa ni Doctor Mata. Naniniwala rin si Doctor Mata na maaari namang magbahagi ng blessing si Kaloy sa kanyang pamilya kahit na mayroon silang tampuhan. Pwede naman wala munang drama ng forgive and forget, but he can just transfer a good blessing. Kasi pamilya pa rin niya yon. Wika niya, sopyan. Charity begins at home. Huwag munang magbigay sa iba, unahin muna sa pamilya. Dagdag pa niya. Doc, hindi lang dahil kay Carlos yan, kundi buong family Yulo ay hind maganda reputation dahil sa issue. Kung nanay din naman ni Carlos ang nasa brand, medyo awkward, di ba maalala mo lang mga issue nila? Dahil nga sa damay-damay na dahil sa issue na yan, pero tulad nga ng sabi ko, tunay na may malalawak na isip lang ang makakaunawa sa lahat. Love and peace.